Hello, magandang araw muli mga lalabs, mga bayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa kapwa ko O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout. Good morning. Pag-uusapan natin ngayon si Manny Pacquiao. Ay, naku. <laughs> Daming plano. Pero nung siya na yung nakaupo, wala man nakitang project ni Manny Pacquiao. <laughs> So, ayon dito sa balita, ay oh, kumpiyansa daw si Manny Pacquiao na mag-landslide daw sila ang dose ng mga kandidato ni <laughs> Bongbong Marcos na mananalo. Wala daw masiro sa kanila, we. <laughs> Ay, naku Pacquiao, nag-iilusyon kayo. Yan ang problema sa inyo eh. Sinusuka nga yung campaign manager mo dyan, <laughs> yung presidente, uh, sumasama sa inyo dyan nangangampanya. Imbis na mapabuti kayo, sinisiraan nga kayo eh. O, kagaya nung unang uh, araw ng kampanya, naninira si Bongbong Marcos na may personal na yung daw mga kandidato, <laughs> pinabili lang daw ng suka. Abay, nagkaroon na daw ng Certificate of Candidacy. E marami din, kaya nga si Luke Espiritu, abogado din yun ng mga makakaliwang grupo. <laughs> Eh, nagalit. Kapag daw sila makapasok sa Senado, pagugulungin daw nila <laughs> yung ulo ng dinastiya. <laughs> Galit siya kay Marcos. Eh, talagang anti-Marcos yun. Pero, ang kagandahan lang kasi, kagaya ni Rowena Guanzon, kagaya ni, yan, Luke Espiritu, talagang anti-Duterte, anti-Duterte talaga siya, anti-Marcos. Hindi kagaya nila Risa Hontiveros, nila Trillanes, nila De Lima, nila Kiko, at kung sino-sino pa dyan, humihimod sa puwit ngayon ni Marcos, samantalang dati, Diyos ko po, wala silang bukang bibig, kundi puro Marcos Senior magnanakaw, mamamatay tao, diktador. Pero saan sila ngayon? Ito sila, consistent sila, talagang uh, pinaninindigan nila na talagang anti-Marcos sila or anti-Duterte din. At the same time, yung taong may paninindigan, no? Hindi kagaya ng iba. So ngayon, ito si Pacquiao, kabilang dito sa mga walang paninindigan, gaya na na De Lima, Trillanes, Hontiveros, Kiko Pangilinan at kung sino-sino pa dyan. Dahil matatandaan natin, eh, siyempre, nung panahon ng kampanya twenty twenty-two, si Pacquiao, sinabi niya na kung manalo siyang presidente, papakulong niya si Imelda. At uh, magnanakaw ang mga Marcos, hindi lang billions, kundi trillion, trillion daw ang ninanakaw. Tanga na lang daw ang boboto at maniniwala kay sa mga Marcos. E saan ba si Manny Pacquiao ngayon? O ayan, humihimod sa bayag at tumbong ni Marcos Junior <laughs> At pinaglalaban na niya. <laughs> Kinain ni Manny Pacquiao ang kanyang suka. Iba talaga yung epekto kapag uh, kaliwat kanang suntok sa ulo ang natatanggap mo, naalog ang utak at hindi alam, nagdidiliryo pa, hindi alam kung ano ang mga pinagsasasabi. Dinidinay pa. Sus, patawarin. Kumpiyansa daw siya, mag-landslide kayo. Eh. Paano kayo mag-landslide, lalo na ikaw? Ni, hindi ka na nga siguro mananalo doon sa lugar mo, Jinsan. <laughs> Ay, hindi ka pala sa Jinsan, no? Bukidnon ka. <laughs> Half Spanish daw ang putang ina. Ah, sabi pa niya dito, sa suporta daw ng Pangulo at programa ng Alyansa para sa, uh, para talaga sa mahihirap, para sa sambayanang Pilipino. Sabihin mo kung ano talaga yung programa ninyo para sa sambayanang Pilipino, para sa mahihirap, Pacquiao, hindi yung puro kasalita. Ilatag ninyo ang inyong mga plataporma na para kayo iboto ng tao. Dahil kung pagbabasihan, eh ikaw ay naging congressman, nagiging senador. Hmm. O ano ba ang naitulong mo? Ano ba yung nagawa mong batas para napakinabangan man lang sana ng taong bayan mula senador, mula congressman ka hanggang sa naging senador? Di ba wala? Kaisa-isa mong batas sa pagbuboxing, <laughs> nasuplak ka pa ni Pia Cayetano, umurong yung bayag mo. Oh, yo, dito pa ako natawa sa kanyang uh, sinabi. Nananaginip uh, si Pacquiao na dati, di ba sabi niya, sumakay siya sa kabayong pula. <laughs> Red horse. <laughs> Ay, ko, Diyos ko. Dito ako natawa kay Pacquiao. Alam niyo, yung lugar namin sa Occidental, sa Davao Occidental, malapit doon sa kanilang lugar sa Sarangani dahil sakop yun eh. Maraming taga-amin ang pumupunta doon. So ito ang sabi ni Pacquiao, nangarap na maging Lee Kuan Yew ng Pilipinas si Manny Pacquiao. Iba talaga Pacquiao pag uh, may sayad, no? <laughs> Ay, naku, hindi alam ang pinagsasasabi. Ang tanong ko lang sa'yo, uh, Manny Pacquiao, magpa-drug test ka baka naman mamaya eh. <laughs> Dahil uh, kasabwat ka na ni Bongbong Marcos, baka sumisinghot-singhot ka na dyan ang sinasabi ni <laughs> Tatay Digong na Coke at saka ano pa yung isa, Hero na may in. <laughs> Sabi pa ni Pacquiao dito, ayon kay senatorial candidate Manny Pacquiao, gusto niyang mag-iwan ng ligasiya sa Pilipinas na kung paano ang ginawa ni Lee Kuan Yew ng Singapore ay gagawin niya ito sa Pilipinas. Ha?
Ganon. O, tapusin ko to ha. Kapag sinabi mong Singapore, naaalala natin si Lee Kuan Yew dahil nag-iwan siya ng legasiya na nakatulong sa mga susunod na henerasyon. Yan din ang gusto kong gawin para sa ating bansa. Weh, ang tanong Manny Pacquiao, ilang termino ka nagiging uh, congressman? Dalawa ba? Tatlo? Ilang termino ka nagiging senador? Dalawa. Ang tanong, Pacquiao, putang ina mo, napaayos mo ba ang lugar mo sa Sarangani? Marami pa rin doong area na mahaba, mataas ang talahib. Marami pa rin, pa rin area doon ang hindi pa nasisiminto ang mga kalsada at maputik pa. Kapal ng mukha mong mangarap na magiging Lee Kuan Yew, tapos mag-iwan ka ng ligasiya, buong Pilipinas pa talaga ang uh, pinangarap mo, pero yung lugar mo sa Sarangani ni hindi mo nga mapaganda-ganda, hindi mo nga mapaayos, gawin mo muna yung maunlad na syudad. Saka ka mangarap ha. <laughs> Ipatabas mo muna doon yung mga talahib <laughs> na malabong na nagtataasan. Ipasiminto mo muna doon yung mga kalsada. Huwag kang puro ngawa ha. Dapat gawa. Para namang walang nakakilala sa'yo, no? Yung barko na pinagawa mo, hindi na nga lang siguro nagsalita yung congressman na basta doon, mga Bautista sa amin. Dahil may taga-amin talaga sa lugar ay kapitbahay namin. Kapitbahay namin talaga. Nagpagawa ito kasi doon natin si Manny Pacquiao ng barko doon sa Davao Occidental sa Malita. Hindi tinuloy. Hindi pa nabayaran yung mga gumagawa ng malaking bapor na yon. So ang ginawa ng kapitbahay namin dahil siya hindi nabayaran, ay ginawa na nilang bahay yung bapor ni Manny Pacquiao doon. <laughs> Wala eh. Puro umpisa lang si Pacquiao tapos wala na. Gusto lang niyang makakuha ng boto that time nung tumakbo siyang first pagkasenador. Kaya yun. Nagpakitang gilas sa Davao Occidental doon sa Malita banda. O, hindi tinapos dahil nanalo na. Wala na. Hindi na bumalik doon. Wala na. Niho-niha na doon si PACMAN. Tapos ngayon, mga ambisyon ka na mag-iwan ka ng uh, legasiya bilang isang Lee Kuan Yew, gagayahin mo. Buong Pilipinas pa talaga ang uh, pinangarap mo, samantalang yung lugar mo sa Sarangani, hindi mo ma-improve, improve, hindi mo magaya, magawing siyudad. Kaya huwag kang ambisyosong aso ha, Manny Pacquiao. Putragis kang dakong kupal ka. Paghilom diha, mura kag baki nga na naughan way ulan.